Today is April, ano ba ngayon? April twenty-one, and this is my one hundred vlog. Dito ako sa M H ngayon at nagluluto tayo. Ayan, tinuturuan ako ni Papa. <laughs> Let's go! Luto tayo ng paksiw. Uy, ayan na, sinasabi ko. Putok-putok na ulit. Ano yun pa? Okay na to pa?
Ano?
Ha? Tingnan mo.
Kaya mantika eh.
<laughs>
Parang nga nagpiprito pa eh.
Alisan ko.
Pero buwasan mo.
Ah, sige, okay.
Kakainin mo yun, puro mantika.
Eh, di sorry. Okay, wait lang, wait lang. Eh, naglalabas pa ng mantika yung baboy, siyempre.
Lalabas pa yan eh.
Okay na to? Oh, onting-onti na lang na mantika to pa.
Oo, tama yan.
Okay na to? I-ano ko na? Lagyan ko na ng Mang Tomas?
Oo. Ikaw, sige, maya maya.
Okay.
Gisa-gisa mo pa.
Ha?
Gisa-gisa mo pa dyan, konti.
Okay. Ito.
Kaya, pwede na yan.
Pwede na? Lagay ko na kalahating Mang Tomas. Ayan, Mang Tomas. So, lagay na natin, guys. Hirap pala mag-vlog ng nagluluto. Ano? So, ayan. Ito na yung itsura niya. Kita nyo ba? Ayan, wait lang. Saan ba ito ilalagay? Ayan. Kalahati lang pa?
Oo.
Tapos,
Hmm, lagyan mo.
tubig.
Lagyan mo konting tubig.
Gano'ng kadami?
Uh, kulang-kulang kalahati.
Kulang-kulang kalahating baso.
Oo. Oo, mga kalahati.
Kalahati. Ganito. Gala, kalahating tasa. Ganito.
Oo.
Ah, guys.
Sa,
Parang ang dami. Tingnan mo.
dami sabaw.
Napaka, ang dami sabi nyo. Okay na yan.
Asan yung natira mong ano?
Mang Tomas.
Oo.
Ganito na lang. Dadagdagan.
Ang dami.
Dagdagan?
Dagdagan mo konti. Dami ng sabaw eh.
Tingnan mo pa. Sabi mo kalahati.
Ay na. Bigyan mo na lang paminta yan.
Paminta. Saka suka.
Konting suka.
Gaano kadaming paminta?
Pero huwag mo, pag nilagyan mo ng suka, ya, huwag mong halo eh.
Ganyan pa?
Agad.
Tingnan mo.
Yeah. Ah, saan?
Tama na?
Oo.
Tapos, asukal.
Mamaya na, suka muna.
Suka na, hindi ko na hahaluin. Wait lang, ayusin ko muna. <laughs> Ayusin. Tapos tatakpan. Pagka-suka, pagka ano.
Mamaya, pakuluin mo muna. Nakulo na ba?
Papakul. Kumukulo na eh. Ayun o. Ano?
Konting suka.
Gaano kaunti yung unti? Tingnan mo pa.
Sa kutsara.
Isang kutsara lang.
Sarain mo.
<laughs> This is not a sponsored video.
Baka mapapapos ah.
Uy, shucks, hindi pala nakaka-cut ng maayos.
Kaya dalawa. Dalawa yun na.
Dalawang kutsara.
Huwag mo haluin na kumulo.
Nakulo na. Dalawang kutsara.
Kaya nga pakuloyin mo suka, lutuin mo.
Pa, dalawang kutsara. Ng suka. Ito na, dalawang kutsara na. Nalagay ko.
Oo, sige.
Tatakpan? Hindi ko inalo ah. Sabi mo. Pa, ito na guys. Hindi ko hinalo pa ha.
Huwag, huwag.
Ito na, nakulo na. Tatakpan ko baga?
Pwede.
Pwede?
Oo.
Naku. Aray ko, shucks. Okay, nakatakpan ko lang.
So, ayan guys. Nagluluto tayo ng um, lechong paksiw. Paborito ko ito na niluluto ni Papa. As a inipin, binubuksan ko na binubuksan yung ano. <laughs> Sarap mo. Sarap ito. Perfect for summer. Ano pa? Kulong-kulo na eh. Ito. Pa.
Asukal na lang. Huwag mo nga inalo.
Hindi ko hinalo. Sabi mo, hindi haluin. Asukal? Ilang kutsara?
Oo. Ang dalawa. Tingnan ko ang kutsara.
Ito, ganito yung normal.
Ah, sige.
Okay. Ang hirap naman, no? Nagwa-vlog ka to. <laughs> Wait, wait. Dalawang kutsara. Ganito pa. Ganyan.
Oo.
One.
Oo.
Isa. Dalawa. Ganyan.
Basta yan.
Hindi na hahaluin?
Haluin mo na.
Pwede na? Bakit hindi nahalo pag ano?
Paano suka? Para lang maluto.
Ah, ganun yun. Ayan, hinalo ko na. Okay na yun?
Tikman mo, walang asin yan. Kulang pa na asin pala yan.
Lagyan natin. Asin.
Lagyan mo na asin. Para magmalasa.
Yan. Ganito pa. Ayun no, padami.
Dami sa talaga.
<laughs> God bless. Naku, palis na si kuya.
Tikman mo kung ayos na.
Wait, wait, wait. I will taste.
Wala magic sarap yan.
Ang tamis pa!
No?
Ang tamis!
Ang laki yata ng kutsara ang lagay mo.
Patis.
Napasobra, asukal.
Mm-mm. Oo. Sa akin, okay lang. Pero sa ibang mga katikim, baka matamisan masyado. Kasi mahilig ako sa matamis eh.
Yung suka, nalalasahan.
Mm, nalalasa naman.
Suka.
Mm.
Mm. Masarap! Pero parang syempre para sa akin. <laughs> Masarap para sa akin. So, eto na yung itsura niya, guys.
Konti lang pala kasi yan. Kala ko marami.
Konti lang pa, one-fourth lang to.
Pero pwede na yan. Baka lang lang sa suka. Kaya sasabihin mo dyan.
Bakit parang madadamihan na tayo sa suka?
Hindi mo kasi nakita yung suka na lagay.
Hindi, dalawang kutsara, sabi mo. Pwede na?
Ikaw, kung ayos na sa panlasa mo.
Naku po. Sa panlasa ko yung okay, sa titikim ay ewan ko.
Okay na yan.
Ang tamis pa!
Daming suka.
Oo. Suka.
Yung suka, nalalasahan.
Konti.
Kaya kulang sa suka.
Isa pa.
Matamis yung asukal mo.
Matamis syempre. Alam ka namang may maasim bagang asukal.
Baka yung dito yung matabang.
Ah, ito pa. Nilagyan ko ng ganito.
Sige. Ah,
Dadagdagan ko ng suka.
mamaya mo haluin.
Okay. Sana'y umigi. Mga one minute na taklob. Tapos okay na. Hahaluin maya-maya.
Oo.
Okay na yan. <laughs> So guys, pa, ito na.
Sino kasama mo?
Wala. Nagba-vlog lang ako. Mag-hi ka sa vlog. Pa. Mag-hi ka sa vlog. Ayun o, binablog kita.
Oo.
<laughs> So, ayan guys. Okay na siguro to pa ano. Ihaluin ko na.
Oo.
Haluin ko na.
Oo. Pwede na yan. Kainin mo na.
Okay. Praise God. Hallelujah. <laughs> Thanks, Dad. Nasa ka sa pagupitan?
Oo.
Nag-aantay ka?
Oo, ako na sasama.
Okay. Ayan na pa.
Oo, pwede na. Tikman mo na.
Okay.
Walang suka.
Picture ka. Smile ka pa. One, two, three. <laughs> Okay. <laughs> Wait lang, tikman ko lang last. Okay na siguro to pag nilagay sa kanin. <laughs>
Pwede na yan. Ikaw lang ang
Uh, sige. Okay, bye. Love you pa. Bye. Ingat. Si Mama.
Bye. Ito sa amin siya ba?
Okay, bye.
Patapos eh.
Ha? Hindi pa tapos umalis ka na? Ah, yung ganap nyo?
Oo.
Okay, bye. Love you. Ingat. God bless.
Bye-bye.
Bye.
So, ayun guys. Ayan. Ang ginawa ko, pinrito ko muna yung baboy. Tapos, yun. Saka ako tinanggalan ng mantika. Ito yung mantika na tinanggal natin. Tapos, ginisa. Nagisa ng bawang at sibuyas. Tapos, yun. Ginisa na yung baboy. Simple lang. Tapos, lalagyan mo lang ng uh, Mang Tomas. Tapos, suka. Tatlong kutsara. Pag one-fourth. Tapos, kalahating bote lang ng Mang Tomas. Tapos, dalawang kutsara ng asukal. Tapos, paminta, tas asin. Ganito na lang yung natira sa normal na bote ng Mang Tomas. So, ayun. Ngayon, nandiyan kasi si Kuya Kobe sa kabilang bahay sa Mission House, guys. So, God bless sa kanyang taste bud sa pagtikim niya ng uh, ating niluto na lechong paksiw, kunyari. So, yun lang guys. Um, today, ano, pahinga ako ngayon. Talagang pinili natin yung pagpahinga muna kasi nga maraming nangyayari sa mga the past natin na ganap. So, ngayon, um, patay na pala natin to. Okay. So, ayun. Para tayo maging focus sa mga susunod na araw, we need to rest. So, matagal ko na pinaplano kung ano yung uh, one hundred na video ko sa YouTube. So, dahil nga papatak ito na ito yung i-upload ko na pang one hundred. Ayun. Praise God. Kasi, ini-, excuse me, inisip ko anong content eh. So, yung content natin ay about resting, doing what you love, and of course, ayun nga, acknowledging people na uh, laging malapit sa'yo, uh, ma- mahal mo sa buhay. Ayan, sina Papa, sina J J, kapatid ko, si Nina, saka si Mama. So, ayun. Um, syempre, ayun. Hindi talaga ako magaling magluto, pero nagtatry naman ako. Kumbaga, gusto kong i-practice talaga yung pagluluto kasi nga, syempre, oh, pangarap ko maging housewife. <laughs> Hindi, ayan. Bukod doon, syempre, skills din. Tsaka, gusto ko lang na pinagsisilbihan yung tao sa paligid ko. Tsaka, syempre, yung sa sarili mo ba na pagmamahal. Kasi, syempre, kailangan mo kumain araw-araw. So, kailangan mo magluto. Eh, as a tipid person, so, mas maganda na Tayo nagluluto. So, ayun, thank you kay Beb na nagpahingi ng, ng brown rice. Tas ito, bibigyan ko si Kuya Kobe. So, ayun. Um, this video is a reminder for everyone to rest. Uh, marami tayong hinahabol lagi sa buhay. We tend to live yung life natin ng parang naghahabol ng mga dapat gawin. Pero more than that, let's um, be intentional in taking rest. Kasi mahirap din talaga na, alam mo yun, yung rarara ka sa buhay. Pero pag tinanong mo kung masaya ka, kung nami-meet mo ba si Lord, na-encounter mo ba talaga si Lord sa buhay mo, napapabanal ba talaga ng pang-araw-araw na rara mo, ikaw? Kung hindi, edi baka may mali na. Yun. Ako, mahirap din talaga to sa akin eh, pero, ay, wait lang. Mahirap talaga din sa akin na yung hindi magrarara. Kasi nga ako'y bilang as a perfectionist and masyadong ano sa work. Ayun. Madalas hindi ako nakapagpahinga, hindi ako intentional, pero we have to be intentional sa pagpapahinga. Ano ibig sabihin nun? Yung piliin mo na magpahinga, take um, a lot time or day to rest. Gawin mo nga yung nag- nakapagpasaya sa'yo, huminga ka, uh, matulog, kumain, maligo. <laughs> Tapos mag-reset na ano ba yung dapat mong gawin. Ano ba yung mga... Wait lang, ayun na si Kuya. Ayan. Ay, baka malaglag. Kuya, pabukas nga!
Ay.